Motorsiklo na mahirap andarin, biglang namamatay, pupugak-pugak ang andar, pabago-bago ang idle. Kapag ganito na po ang kondisyon ng inyong motorsiklo, ano-ano ang mga dapat check upin dito o kaya palitan na palyado para hindi na ganito ang kondisyon ng motorsiklo. Ito po, stator. Kapag palyado na po itong kanyang stator, talagang ganun na po ang kondisyon ng mga motorsiklo. I-rewind lamang po ito o kaya palitan na lang. Yan po ang kasagutan ko para po sa mga nagtatanong na ganun po ang kondisyon ng kanilang mga motorsiklo na mahirap andarin, pumuputok-putok, biglang namamatay. Yan po ang tandaan ninyo, no? Stator. Isa lamang po yan sa mga dahilan kapag uh, ganyan na ang kondisyon ng inyong motorsiklo. At sa mga naman magagaling dyan na mekaniko na magpuna lang ang alam na hindi naman alam magturo, dapat din po kapag magpuna po kayo ay magaling din po kayo sa grammar para po hindi po kayo magmukhang kontrabida. Dahil ang malinaw po na sinabi ko ay isa lang.
Pabago-bago ang idle.
Kapag sinabing isa lang, meron pang iba. Magkaiba po ang ibig sabihin nun kapag sinabi ko pong ito lang ang check-upin kapag pumupugak-pugak ang motorsiklo o kaya uh, mahirap andarin o biglang namamatay. Yung iba pa pong uh, dahilan ay uh, nasa unang mga video na po natin. Marami na po tayong video na in-upload na tungkol sa mga ganitong kondisyon ng motorsiklo. Pakitignan nyo lamang po dahil magagalit po yung mga ibang followers natin na bakit paulit-ulit na lang ang ating video.